Hitik. Hitik na hitik.
Ah,
Morning.
Balot ko na rin eh. Hello, darling anak.
Mukhang boundary ka na, Nay, ah.
Yes, darling anak.
Ayan na, isang magandang buhay. Back to normal na pala dito. Bukas, bukas na uli ang bagong palengke. <laughs> Yan. Kaya lang yung mga naka-traffic talaga. Ay nakabalandra sana. Isang ano lang, ano. Hirap pumasok. Ito, nilagay pa yung lamesa niya. Meron naman na siyang pwesto. Nilagay pa sa gitna. Tayo ay bibili ng baka. Sabi ko hindi naman naman ako pupunta. Kaya lang, ibibili ko si Frank ng uh, gagawa ko ng gotong Batangas. Eh, Sabado lang ang baka rito sa Arayat Market. Uy, malinis na agad ah. Galing ah. Tayo ng sili. Kailangan namin gumawa ng chili paste kasi malakas na naman mga ka-farmer. Nabuhay na naman ang Shopee. Malakas na naman. Ba tayo pwede? You know, wide open. Talagang hinintay para sa akin. Maraming salamat. Thank you very much. Ay, eksakto. Tayo ng baka. Bagong-bago ah. Iyo. Oh, sibuyas na maganda. Luma na.
May berde ako, ayun o.
Ha?
May berde ako.
Ha?
May, may berde. Berde yun.
Na?
Berde. Doon kita bibigyan.
Bago.
Oo, bago yun. Wala na.
Yung gusto ko yung ano ha. Yung nakakabingi ang tamis.
Oo nga, bago nga.
Na.
Oo.
Kaya ako tatlong kilo.
Anong meron ng Sabado ngayon? Na?
Yeah.
<laughs> Uy, hitik na hitik. Hitik. Hitik na hitik.
Morning po.
Morning.
Balot ko no rin eh. Hello, darling anak.
Mukhang boundary ka na, Nay, ah.
Yes, darling anak.
Ang galing mo talaga. Dito, dito tayo muna. Unahin muna natin yung uh, cow. Beef. Uy. Alma, oh. Hitik na hitik si Alma. Dito tayo ng chicken feet din.
Ay, idol, ano po?
Ay, brother.
Titan.
Oo.
Ilan?
Mga... Tingnan ko muna yung tatlong kilo.
Poko-poko. Gusto madam?
No?
Malagkit.
Ano ba yan?
Mala, maskara.
Ah, maskara na yan.
Mahal nga kilo niyan. Sinama lang namin. three fifty yan.
Ito, magkano ang kilo?
three hundred lang, sir.
Thank you, sir.
To, wait lang to ha. Ayan ay paglabo.
Ha?
Aywan ay paglabo ha. two thousand eighty-six. Higit ng konti.
Gawin mo ng one five.
Ay, sorry po.
Ang sarap nito, ah. Sarap, ano? Gusto mo na kuya? Ilan tayo? Litid-litid. Nikap yan, eh.
Wah, yan na.
Alanganin sa isa.
Sige, brother ko.
To, one five tabi to.
Ano yung mo ini? Ano yung mo ini kay?
Ilonggo ka rin ba? Hindi.
Marunong lang ako salita nila.
Nahawa na, no? Ah.
Nung umaalis ako in the island dati, may biyahe kami doon, Iloilo Bacolod.
Ah.
Doon ako nagsimula eh.
Ah.
Sa To Go Travel.
Tabi.
Hindi mo na na kayo, ano yung mo iluya?
To! Gusto mo daw?
Oo, sige. Combination.
Ikay, kuya.
Ayos na. Anong balita?
Ay, alam.
Ba, tating ka pabalat kay ni.
Oy, kalakalali ka, nasira na yung upuan natin.
Allah. Ay, ero, may kanyan la.
Bagya-bagya ka. Hmm, eh, sira yun.
Sira na.
Oo.
Oh.
Wala, wala rin pepa.
Ano, kumusta sa Masinloc?
Ganda.
Pinanonood ko lahat yung mga kuwan mo eh.
Enjoy ako dun.
<laughs> Ah, talaga.
Babalik pa ako.
Ang daming pinamili ng isda, ano?
March daw maganda. Sarap sariwang-sariwa.
Daming isda. Oo, nakita ko nga.
Iba talaga. Parang kumikintab talaga to. Sariwang-sariwa.
Yung bayaw mo nandiyan ba?
Hindi sila nakasama, gawa naiwan sila sa Pangasinan eh. Pero gusto ko silang isama doon. Gusto kong ma-experience nila.
Daming isda, ano?
Wala pa daw yon. Pag March talagang matindi. Pagka wala na yung amihan.
Pag wala nang alon, no?
Ako sarap magdala ng cooler.
Di mangga, nakawis ano, mangga.
Oy, panalo yung mangga.
Galing sa, sa ano ba yun? San, ano ba yun?
<laughs> Ha?
Sandoval ba yun? O Pulo?
Sa Pulo, Pulo. San ano? San Salvador.
Natuyo na yung pispan mo.
Nagkatubig ngayon eh.
Oo nga, nakita ko nga sa huling pinanood ko nga kanina eh.
Pero mabilis lang yun. Pinabubulok ko lang yung ano.
Parang bumalik, bumalik ang tubig, ano.
Nag-backflow.
Sige, na- pinanonood ko lahat yung mga kon mo.
Thank you po.
Ano, ganyan lagi.
<laughs> Ano bang merong ano ngayon? Gusto daw ng isda ng nanay ko eh. Kaya lang.
Sarap ng isda doon, no?
Ay, oh.
Boss, kulan.
Ah! Bigyan mo nga ako ng konting ano, brother. Yung mga bito-bito ka na yan.
Ah, siya.
Itatrap ko lang sa langaw. Halagyan ko ng lason para ah, ah, pupuntahan nila.
Hi, vlog vlogger! Hello, my friendship.
Ano daw?
Ano po kaya kayo?
Hindi, yung nanay ko nagre-request ng isda eh. Kaya lang.
Ayan po mga isda, presko, presko. Sariwang sariwa.
<laughs>
Ayan po, native yan.
Native na pusit.
Pusit.
Kapupusit lang namin.
Dalagang bukid po na napaday.
Kano kilo?
Yung magkano po dito? three forty na lang po.
Dito. Same. Medyo ano na. Pero one way.
Palinis po yan, kuya.
Hindi na. Ganyan lang.
Punta sila sa Tagaytay. Hindi na ako na. No, punta sila Tagaytay.
Ah.
Hindi na ako sumama. Ay ba, sayang yung panakitang ko.
Oo.
Eh,
Hindi mo mabibili ang enjoyment.
Nung, nung di, kung nung di na nakan three thousand, ah, bacon eh.
hindi ninanan na akong doon <laughs> Tagaytay.
<laughs>
Sosobra na to to. Eh, masanting isosobra.
Nasa yun.
Dalagang bukid po, nagpa, uh, nadaanan ko yung nanay ko, nakikimalit sa kalsada. Ma, anong gusto mo? Nag-isip, kung may magandang isda, ah.
Ah, di na, nadadaanan niyo yung bahay nila.
Pero binigyan ko sila ng bakalaw. Opo, na una.
Ah, makanyan.
Punta dadaan.
Farmers, maraming kukunin mo?
Konti lang.
Yung asang na lang, no?
Hasang, oh. Basta yung kahit anong maamoy lang niya.
Ito po.
Para ma...
Malalasunin mo.
Oh.
Pinakakain mo sa arwana?
Hindi.
Abala ko.
Very, thank you very much. Na? Hindi, okay na to. Oh, sige, dagdagan mo. Ayan. Dito, ito po, may plastic.
Ako na, Gabriel na
Ayan. Para...
Pa.
Farmers, huwag mong babalawan.
Si ate da.
Farmers, para mabilis.
Oh, para maano. Oh. Si Ate Dalaga,
Ah, pumunta sa Bulacan ngayon. Tapos sa Lunes sa Linggo, pupunta siya sa Maynila.
ah, matagal naman siya na ngayon, ano?
Mga dalawang linggo yung bakasyon niya.
Dalawang linggo na naman pong mawawala.
Hindi, bali lahat. Dalawa.
Sa bagay, hindi na siya naghahabol ng kita, ano? 'Di ba? Bagay, may panahon na magbabakasyon si Ate Dalaga dahil solo na siya, no? Hindi niya na iniisip yung pampadialysis na ang gagastusin, di ba? Nakakaano na din, no? Maluwag-luwag. Ito pa pala, mais pa pala. Nasaan na ang aming mais, ha?
Okay na, kuya. two hundred lang. three and a half. two hundred lang. Magkano nga ang kantabi? Matamis to, kuya.
Ha?
Matamis to.
Sigurado ka?
Oo.
two hundred.
Oo, two hundred. Three and a half.
Mamamalengke ka rin pala.
Hindi, nagbago ang isip ko. Alam mo naman ang buhay. Sabi nga ni Miriam Defensor, I lied. Di ba? Ganun lang yun. Sabi nga ni Miriam eh, I lied. Ah. Ay. Mabilisan lang. Dito na ako dadaan. Ba? Walang ata nakapark ah. Wala naman siguro tayong kulang. Ay.
Mabilisan. Time check. seven thirty-five. In the morning. Ito tayo. Okay. Pasok na naman. Nakakatuwa sa Masinloc eh. May nakakilala sa atin doon. Siyempre plus yung mga tindera. Yung galing Candelaria. Ah, balikbayan. Pandesal pa pala. Kailangan natin bumili ha. Para sa bahay. Dati si Pa, sa loob ko sa kanya. Ang um, Philippine Star Newspaper, sabi niya. Newspaper. <laughs> Newspaper lang. Kaya ako na malengke, sa loob ko sa kanya dyaryo. Sa dalawang araw niya nang uh, babasahin niya. Aga pa naman. Ito na tayo sa likod dumaan. At uh, delikado doon sa ano. Minsan, uh, bigyan natin ng update. Daanan natin. Pag maluwag ang schedule. Pero ngayon, dito tayo sa likod na. Dami nang dumadaan doon, eh. Oh. Paano bang meron ngayon ng mga estudyante? It's Saturday today. Uy, ang bango.
Ito si Rivera. Kung kayo po ay may sakit sa balat, ay isa sa pinakamagaling na dermatologist mga kafarmer. Dinadayo yan. Dinadayo. Kaya lang napakahaba ng pila. Pero magaling po yan. Ah, sakit-sakit sa balat, eczema, et cetera. Diyan po kayo pumunta. Iba-ibang lugar ang pinanggagalingan yan mga farmer, hindi lang buong Pampanga. Mga nagpapagamot dyan. Eh, bili tayo ng pandesal. Nako. Waiting na naman pala sa pandesal. Tay tayo dyan. Dami nag-aantay ah. Yan ang sinasabi ko. Nak.
Buseng, wala na, Buseng.
Ha?
Wala na.
Ah, bata ang pila. Ubusan ako ang aga. Aga oh. Aga na ubos. Ito kasi sa kabila, ang liliit ng pandesal. Dalawang piso, hindi binabago presyo. Eh parang pandilimon na lang. Ganun na lang oh, parang, ay, sabi ko, kaya na baguhin yung presyo, limang piso, medyo laki-lakihan na ng kaunti. Ganun na talaga ngayon ang uh, presyuhan eh. Mukhang uh, kailangan na natin umuwi. Wala, negative. Ayoko na pumunta doon sa taas, ganun din yan. Pipila ka din. Dito pa pala nag-change oil ang ating uh, motor.
Oh, malapit na naman ang mga wildfire, wildfire. Isang buwan na lang, Marso na. Wildfire season na naman. Hanggang April, May yan. Bago magkasiguran, magpapaani muna ako. Siguro mga ten days pa. Makakapag-ani na tayo. Anong date ba ngayon? eighteen. Tama-tama bago tayo umalis.